Guys, papasok na ako sa loob ng, ito yung loob ng factory. Pero sabi niya, sabi ng tour guide namin, bawal pala kami mag-video. Kaya pasensya na, ikwento ko na lang sa inyo yung, yung mga everything sa susunod. Diyan muna kayo.
Another day, another vlog. At this time, andito kami sa paggawaan ng sabon sa France. Well, kung di mo na itatanong, ang Marseille soap ay dito sa bandang south of France na imbento. Kaya tara, join us sa isang exciting trip sa paggawaan ng sabon.
Welcome, welcome, welcome back to my channel. This is P J Catapang, your Batangueño vlogger in Milan. And currently, we are in Provence. At bakit ba tayo nandito sa Salon de Provence? Punta tayo sa ano, gawaan ng Marseille soap. Marseille soap ma, Savonnerie. Tawag nila Savonnerie. Gawaan ng sabon. <laughs> Di ba? May ganun. Totoo naman, it's called a savonnerie. Yung ginagawa yung ano, yung mga Marseille, Marseille soap na ganyan.
I've never thought na pati gawaan ng sabon as in yung original ha, ay masasaksihan ko. At dahil sa mahilig naman tayo sa Marseille soap, kaya tara na, alamin natin kung paano siya ginagawa. Welcome to Marius Fabre, ang gawaan ng sabon dito sa Salon de Provence.
Wow! So we're here. Ang ganda dito ng mga ano, yung mga, ano bang tawag sa mga ganitong style ng bahay? Napaka ano, napaka, parang bumabalik ka sa past. Bumabalik ka sa, sa sinaunang panahon. Look at this. Ah, ang dami ring tao in fairness. Marami ng mga tourist. Ay, nako po, yan naman sinasabi sa hula. Marami pong magagandang uh, tanawin <laughs> sa paligid.
Tanawin.
Yan na ang mga favorite natin. Grabe naman, ganun kalaking Marseille soap. <laughs> Anong lalaban mo naman gamit yung ganito kalaking Marseille soap? So, ito yung oras nila. Kung anong, kung anong oras ka pwedeng mag-tour. So, kami ay papasok ng, what time is it? It's already five, pero parang five, five thirty ata o five fifteen ata yung ano, yung pasok namin. French siya eh. Ay, ito pala. Tuesdays and Thursdays, ten thirty. Wednesday and Saturdays, two thirty. July and August from Mondays to Saturday, nine, eleven, twenty-one. Not twenty-one ba yun? The Marseille Soap Museum, the free entrance from Monday to Saturday. Oh, dun tayo sa free entrance. Ano ito? Bakit tayo binigyan ng mga ganito?
Yan yung para mamaya.
Ah, pang ano to? Pang... Mahal, makikilagay naman. Por favore.
seventeen fifteen.
Ah, seventeen fifteen yung ano natin. seventeen fifteen tayo papasok sa loob. Mahal. Ayun ang mga...
Magsabon muna.
Ayun ang mga magagandang tanawin. At least kita, kita yung mga magagandang tanawin.
So, ito yung pinaka-entrance natin. Ganyan na lang.
Puti, itim.
Ah, puti. We'll always go for the light. I'd always go for the light.
Anong gusto mo, ribbon?
Ah, uh, ano ba maganda? Ribbon. <laughs> May mga ganun ba talaga kung ribbon or hindi ribbon? Lagay mo din yung kay Ralph.
Meron no?
Yung Cutex ni Mark, gusto niya nang tanggalin kaso walang acetone sa bahay. <laughs> Sabi namin, ang ipantanggal na lang, thinner ng pintura. Ayaw niya, ayaw niya naman.
one hundred twenty-three years.
Ang alin?
Sila.
Ayan na nga.
Bakit ang dumi-dumi nila?
Ano nga dumi-dumi?
Hindi sila marunong maligo.
Paano mo nalaman?
Di ba hindi naliligo nung kwan? Medieval?
Yung?
Nung mga medieval.
Oo.
Hindi naman medieval yun. Ano na yung, yung medieval mahal? fifteen hundreds yung medieval. Ito nineteen hundreds.
Ah, puta. Hindi ma...
Ang tagal.
Mali pala yung nakukuha ko. Sandali lang.
At syempre nagdidiskusyon kami kung bakit nga ba naman ang mga tao dito talagang ang tatamad nilang maligo na nadala nila hanggang sa taong kasalukuyan. <laughs> Charot lang.
Ito naman pala yung entrance. Diyos ko, hindi naman pala yun. Nagkamali tayo. Binigyan ako ng kopya ng script. May pa-script sila dito. Let's see. Ay, madilim.
Uy, makinig kayo.
Hmm, amoy na amoy ko yung ano. Amoy na amoy ko yung sabon.
Hmm.
Bango, no? Eh, di ba may script tayo? Diyos ko, para tayo mananalangin. They have their family history, history of the place. Guys, papasok na ako sa loob ng, ito yung loob ng factory. Pero sabi niya, sabi ng tour guide namin, bawal pala kami mag-video. Kaya pasensya na, ikwento ko na lang sa inyo yung, yung mga everything sa susunod. Diyan muna kayo.
Oh, sayang talaga na hindi ko kayo naisama sa loob. They actually showed us and toured us at pinakita nila kung paano ginagawa ang mga sabon na ito. Imagine, I thought it's a complicated process. Pero mix and mix lang at ilang mga ingredients, cooling and cutting, aba, talo-talo na. Pero syempre, sigurado ako kung ako na mismo yung gagawa nito. Nako, medyo mahirap to, promise.
Guys, actually, di ba hindi nga ako nakapag, uh, hindi ako nakapag-vlog doon sa loob. So, kwento ko na lang yung mga, yung mga nangyari. Ang bait nung ano, ang bait nung, Thank you kay Ate Girl. Lagay ko dito yung picture mo, picture natin. Thank you sa pag-introduce sa amin how to make a Marseille soap. Ang ganda, no? May mga cauldrons, cauldrons siyang tinatawag. Na parang niluluto pala yung ano, sabon, may mga ganon. Tapos, it's made from olive oil, coconut oil, vegetable oil. Kaya talaga maganda pala ang Marseille soap sa balat. Pinakita niya talaga sa amin kung paano siya ginagawa, tapos yung lugar after gawin, tutuyuin, tapos ikakat, imomold, hanggang sa final, uh, how do you say it? Parang may final, ano, final, uh, yung final na ceremony na ginagawa dun sa sabon, na nilalagyan nila ng tatak na seventy-two percent olive oil, ganyan. At saka yung tatak na nung, yung brand, at saka yung tatak ng ecological yung ginagawa nilang way of, uh, of making the soap. Kasi maraming commercial Marseille soap talaga na mabibili na parang, uh, hindi ecological. So, it harms the environment. Eh, which is yung ganitong artisan talaga na ganito, yun talaga yung forte nila. So, ganito kalaki yung Marseille soap, guys. Look, kung gaano kalaki. Kulay green siya kasi olive oil. And sina Mark at nandun na sila sa loob kasi ang gusto nila is yung black soap. Tingnan natin kung anong itsura ng black soap. Tara.
So after the tour ay dumiretso agad kami sa kanilang souvenir shop para makita namin ang iba't ibang products nila, no? At syempre para makapamili na din ng mga iba namin mga pwedeng ipasalubong. Hoy nako, it smells heavenly dito. Ikaw ba naman ang mapaligiran ng sabon, di ba? Hmm, so ano kaya ang mga pwede naming mabili para pasalubong? Hmm, let's see.
Kay Madeir.
Kay mother.
Kay Madeir.
Kay mother ko din. Siyempre, isang mother. Tapos, kay Anjo, kay Ayan, kay Terry.
Dahil kasi dito naman sa Marseille, eh, ano ba makukuha mo? Sabon lang naman <laughs> talaga.
Sabon lang. Wala tayo sa Marseille, sa Provence tayo ha. May mga lavender pa. Okay na Terry, lavender na lang. Kina Jam, lavender na lang.
Ay,
O di tanggalin mo na yun sa basket. Na dalawa lang. <laughs> Nakaba- nakabasket ka pa.
hindi matutunaw kasi mainit kasi ang kamay ko. O ikaw maghawak.
Ah, okay. Hindi, sige, okay na. May dala akong camera. Ang daming tao namimili, guys.
Di ba?
Look. Hindi ko actually alam ang pwede nating bilhin para dito sa ano souvenir shop nila. Marami iba't iba. Ito talaga yung ginagawa nilang sabon. Ito yung mga finish.
Parang gusto ko kumuha niya.
Ito yung pinaka-finish product. Ito yung white. Ito yung finished product. seventy-two percent. Tapos, ito yung green, yung pwede sa, ito yung pwede sa ano. Ito pwede ito sa katawan. Pero ito, mura lang naman din siya. four, four thirty. four euros and thirty cents. Siguro, bibili ako ng isa nito para sa amin ni Mark. Bili tayo ng isa para sa atin. Ako, bibili siguro ako ng isa para sa amin. It will remind me of our Marseille. Marseille, hindi. Nasa Salon de Provence kami eh. It will remind me of our vacation.
Parang bibili ako niya.
ninety, uh, two thousand. Go! Ito maliliit.
Wala lang kasi. Oh,
Ah, tayo isa. Kasi ang mangyayari dito, hahatiin ko pa ba to? Oo, hina, tawan-tawa sa akin yung ate ko. Hinahati ko yung, hinahati ko kasi siya. Yung mga sabon, hinahati ko.
So itong one, para pwede sa katawan.
Oo. Ito din naman pwede sa katawan. Eh. Ginaga- ito nga yung ginagamit ko sa katawan, di ba? Yung puti. Pero parang mas olive, olive yan.
May bayad pa to.
Oo nga, may ba?
Pati lalagyan ninety cents.
May bayad pa yung lalagyan. Huwag na natin ilagay sa lalagyan.
Wala na.
<laughs> Para mura-mura. Ito ang nakakatawa guys. Parang pag may ano, ito yung mga labis-labis ba nila. Tapos pinagbibili nila ng one kilo is how much? You know, one kilo is eight euros and eighty cents. Pero pwede mo din gamitin to eh. Yung mga labis-labis na ginawa nila eh. Magaganda dito. Ito, look at this. Ito ay sandalwood. Mabango siya. Tapos may lavender. Ito yung sikat dito. Yung may, yung may, yung may ano, pabango is six euro sila. Ito mas maliit, four lang. Nakakaloka, meron din silang mga ano, perfume mo, di ba?
Ay, nasa corner lang.
Yan yung mga perfume nila, oh. Oy! See? See? So, yun, nakabili na kami ng <laughs> souvenir, souvenir.
At sa wakas ay natapos din natin ang pamamasyal sa lugar na ito. Pero ang maganda, napakarami nating natutunan, no? Akalain mo yung pati paggagawa ng sabon, inalam ko. O siya, sige, hindi lang ito ang makikita nyo following me on Facebook. Dadalhin ko pa kayo sa mga lugar na hindi nyo pa nakikita. Dito lang yan sa P J Catapang Vlogs. Ciao!